So what's up mga kasaka, no? So kaka-out lang tayo sa trabaho, 5 PM lang tayo ngayon. Dahil may oras pa naman at maliwanag pa naman. Tatanim natin yung orenso. Baka para sa ano, taglamig. Dahil mag-winter na nga dito sa Japan. So magtatanim tayo ng orenso. So isusunod natin yung haksay. O kaya repolyo. So ito yung tatanim natin, no? Yan. Orenso. Baka spinach. Orenso or spinach. So dito natin itatanim ay. Yan, sa likod ko. Yan, makikita niyo. So ito pala yung ano, tiryo or pataba na nilagay natin yan. Yan. Nalagyan ko na kanina. Kasi lagyan ko rin to. Ang kulay blue na yan. Tiryo din yan. Pares lang yan. Ito yung laman niya. Kulay white sa loob eh. Para siyang ano, para siyang tawag nito. Para siyang pulburon. Ito naman kulay itim. Ito yung laman sa loob. Ganito yung laman. Ganyan. Yan. Lagyan ko na kanina. So tara, samahan niyo ako, magtanim muna tayo. So ito yung ano, tatanim natin. Kung makikita nyo sa likod ng ano, sachet na to, oh. Nandyan yung step by step kung paano itanim tong orenso na to or spinach. So yan, naka-Japanese kasi siya. Yan, ganyan siya pag ano, lumaki. So let's go!
A few moments later.
Alam nyo mga kasaka, halos karamihan na nagsasabi, malaki ang sahod dito sa Japan. Totoo naman po yon. Pero sa kabila ng lahat, mataas po ang cost of living dito. So kung makikita nyo sa video ngayon, so nagtatanim ako ng gulay. So kung mapapansin nyo, mag-winter na naman nga dito sa Japan, so kailangan din natin gumawa ng paraan para makatipid tayo. Dahil sobrang taas po talaga ng cost of living dito sa Japan. Lalong-lalo na sa mga gulay at kung ano-anong mga pagkain dito. So kailangan din natin gumawa ng paraan para makatipid tayo. Dahil pag winter na dito sa Japan, grabe, sobrang lamig. At lalo na nga, malayo ako sa supermarket at nagbabike lang ako pag tuwing nag-grocery ako. So gumawa tayo ng paraan at magtanim-tanim din tayo ng gulay upang sa ganun po ay makatipid tayo sa mga bilihin.
Bukod na sa mga bilihin ay matataas ang mga presyo, meron din po tayong mga binabayaran na tax at saka mga insurance dito sa Japan. Kaya halos lahat po ng sahod na tinatanggap namin dito, napupunta rin sa mga bayarin. So sa mga nagbabalak na mag-abroad dito sa Japan, sana huwag kayo ma-expect ng sobra. Dahil nakadepende pa rin po yan sa mga kategory na ina-applyan natin at nakadepende rin po ito sa lugar. Kaya kung may paraan naman para magtipid, gumawa tayo ng paraan. Dahil hindi habang buhay nagtatrabaho tayo dito sa Japan at hindi habang buhay malakas tayo. Dahil ito ang pinaka-importante sa lahat, yung meron tayong maiipon dito sa pag-abroad natin. Sayang din kasi yung panahon na ginugol natin dito kung wala tayong maiipon. So yun lang, mga kasaka, yung masishare ko sa inyo. Kaya follow for more.